Binigyan na lang natin ng privacy ng mga tao. Siyempre, yun nga, part of their rights yan eh.
Araw at ito po ang ating panibagong update. Kasunod nga ng uh, paglamig ng kaso ni General Bantag, ngayon ay mukhang nagpapansin muli itong si uh, General Catapang dahil bilang direktor nitong New Bilibid Prison, mga kababayan, ay nagpatayo ito ng Conjugal Hotel. Naku po, bonggang-bongga talaga itong si Catapang. Magkano kaya ang budget at magkano ang uh, kanilang kinita? Ito po mga kababayan po natin para magkaroon umano ng uh, konting pribadong pagkakataon ang mga preso at makapag ano-ano uh, ng konti at pribadong-pribado po mga kababayan po natin. Mukhang masyadong binibaby ni General Catapang ang mga nakakulong. Naku po, panoorin na lang natin mga kababayan ha.
May mga bagong kubol na itinayo sa loob ng maximum compound ng New Bilibid Prison. Pero hindi yan kubol ng mga high-profile inmate, kundi para sa mga preso at mga dumadalaw nilang asawa. Nasa frontline ng balitang yan, si Gary De Leon.
Ito ang mga bagong kubol sa loob ng maximum compound ng New Bilibid Prison sa Muntinlupa. Conjugal Hotel ang tawag dito. Bawat kubol may malambot na kama, electric fan at malinis na tuwalya. Itinayo ito ng Bureau of Corrections para makapag-private time ang mga persons deprived of liberty o P D L at kanilang mga asawang bibisita sa kulungan.
Kasi nga, uh, madalang sila magkita ng mga asawa nila, no? So, binigyan na lang natin ng privacy ng mga tao. Siyempre, yun nga, part of their rights yan eh. Uh, right to see their family.
So iba talaga ang kanilang diskartihan, ano, para-paraan na lang para kumita mga kababayan po natin. Mukhang uh, maraming pera talaga ang Pilipinas. Mukhang hindi totoo ang sinasabi nilang mahirap ang ating bansa. Kasi imagine nyo po mga kababayan po natin, mukhang sa ating bansa lang ata nagkakaroon na, na may hotel sa loob ng kulungan. Mukhang kahit sa mga pelikula po mga kababayan po natin, eh, mga international movies, mukhang wala akong nakita or nabalitaan na mayroong hotel sa loob ng kanilang uh, presuhan. Ano, kahit sa ibang, ibang bansa mga kababayan po natin, ang kanilang iniimplementa ay disiplina ah, at uh, pagbabago nitong mga preso. Pero sa pagkakataong ito mga kababayan po natin, ang ginawa ni Catapang, mukhang tinuturuan niya na magiging spoiled ang mga preso. Naku po, hindi naman na ginajudge po natin ang mga nakakulong, pero nandyan sila para punuan ah, at uh, bayaran ang kanilang mga pagkakamali ah, sa labas mga kababayan po natin. Pero tingnan niyo po ah, ang uh, ginawang uh, pasilidad ngayon mga kababayan po natin, na ang sinasabi eh, ang liit naman ng budget ah, ng uh, Bucor uh, sa pagkain maliit, uh, sa pasahod, kulang sa tao. Pero bakit may mga ganito pang uh, proyekto? At uh, alam naman po natin uh, na nagkaroon nakaraan ng riot dyan at nakapasok nga ang iba't ibang kontrabando. Hindi kaya ang mga kubo na ito, eh, yung hotel na ito ay magamit na naman para sa pagpasok ng iba't ibang illegal na kontrabando dyan. O ito front lang para sa kanilang illegal na negosyo dyan. Hindi kaya? Ito po ay ating katanungan lamang, mga kababayan.
Right to communicate with their family and to see their children, yan. So meron dito sila na pwede silang mag-conjugal visit. No? Pero yun nga, ah, hindi naman whole day yan, but at the same time, ah, ah, at least nakakasama ng mga mag-asawa, no?
Kahit sinong P D L na may asawa, pwedeng gumamit nito, pero by schedule. Kalahating oras lang silang papayagan sa loob para mabigyan
O, kalahating oras. Short time lang pala, <laughs> mga kababayan.
din ng tsansa ang ibang mga dalaw. Sigurado naman daw ang privacy dahil may lock ang bawat kubol. Bukod sa conjugal hotel, itinayo rin ang MaxiCamp Visiting Area. Isa naman itong playground sa labas ng mga kubol para naman sa mga dadalaw na anak ng mga preso. Pinagtayuan ng mga pasilidad na aabot sa kalahating ektaryang lupa ay ang lugar na isinailalim noon sa clearing operation. Nasa tatlong daan P D L daw ang
So imagine po natin mga kababayan, ang sinasabi masikip na umano itong New Bilibid Prison, wala nang matulugan itong mga nakapreso. Eh, bakit may mga ganitong lugar pa, pwesto mga kababayan po natin ang pinagtayuan ng palaruan <laughs> ng mga bata, pinatayuan ng hotel? Hindi naman po natin hinuhusgahan ang uh, mga kababayan po natin ah, na nandyan sa loob ng kulungan. Pero mukhang hindi appropriate, parang hindi nababagay ang mga ganitong palaruan, hotel sa loob ng kulungan. Para sa akin po, ah, sa akin lang uh, opinion mga kababayan po natin. Kayo po, ah, ah, nagustuhan nyo ba ito? Pabor po ba kayo sa ginagawa ngayon ng pamunuan ng Bucor, itong General Catapang, na pinatayuan ng palaruan ng mga bata at hotel <laughs> sa loob ng kulungan? So comment na po mga kababayan po natin. At uh, ang uh, mga kababayan kasi natin na nagkomento, ang sabi abay uh, mukhang uh, mas pinapaganda pa itong kulungan ngayon, ano? At uh, hindi kaya ito ay magagamit nga, sabi natin mga kababayan, magagamit na naman ano, ano, sa mga illegal na aktibidad. At ang uh, itong kubol na ito, at syempre ay magiging paraan ng pagpasok uh, ng iba't ibang illegal na kontrabando.